Ayan, magandang araw mga ka-farmers. Ito naman po ang IPAMALAS TV upang i-share ko naman guys sa inyo kung paano tayo magpatubo ng buto ng gulay, ano, gaya nitong upo. Ayan. Ito guys yung ating patutubuin ano, dito sa tela, basang tela ano. Ayan. Di bali nga binuksan na natin to. Ayan ano. Alisin natin yung ito, anti-germs. Bali, bababad ko muna to ng isang oras sa tubig ano. Ayan, lagyan natin yung lata. Ayan, babad muna natin mga isang oras para ma-determinate ang kanyang buto. Ayan, ano? Maya-maya natin gagalawin to ano. Ayan. Ayan nga na guys, pagkatapos ng isang oras, ayan, buksan na natin to ulit. Ayan. Bali, ilagay na natin dito sa tawil na basa, ano? Ayan. Dito natin kasi papaugatin ano guys, bago natin itanim dun sa ating location. Ito nga guys ang gagamitin natin na pantanim dun sa i-intercrop natin dun sa ating tanim na pinya, ano? Itong buto ng upo. Ayan. Di bali mga 4 days guys o 3 days, pwede natin itong itanim ano kapag lumabas na ang giti dito sa dulo ano guys. Ayan. Ayan, hiwa-hiwalay natin ano para lumapat siya sa telang maayos. Ayan, ayusin natin yan. Ayan. Ayan, pagdating ng mga 3 days o 4 days, tingnan natin to ano guys. Ayan. Saka natin babalutin ng tela. Ayan. Urolyo lang natin yan ano. Ayan. Ito may plastic para hindi siya mag-dry.
Yan, saka itago natin sa hindi mainit na lugar ano guys. Yung katamtaman lang ang temperature. Yan. Ayan ano guys, after 4 days, ayan, titingnan natin yung pinatubo natin na upo sa tela ano. Dahil ito ay ating itatanim na. Ayan, kung nakikita nyo nga, may nagsilabasan na sa tela yung kanyang mga ugat ano. Ayan, nag-over na siya. Ayan, napakadali lang guys na magpatubo ng buto sa tela ano. Ganito nga ang ginagawa natin. Nilalagay muna natin sa tela ang buto ano, upang palabasin ang ugat niya. Ayan. Medyo nagdikit na nga ano dahil lumabas na nga yung ibang mga ugat sa tela. Ayan, ganyan lang guys ano ang pagpapatubo ng buto ng upo sa tela. Ayan, napakabilis talaga ang upo ano na lumabas ang kanyang mga ugat. Ayan. Ito guys ang aking ginagawa para sigurado kapag itinanim natin sa lupa, siguradong tutubo na dahil may mga ugat na siya ano. Ayan. Di bali sa ngayon ay magtatanim na tayo ng upo sa ating tataniman na intercrop natin to sa pinya. Ayan. Okay, ganyan lang guys ano. Ayan, may mga ugat na siya. Ayan ano guys, di bali nakaporma tayo ngayon. <laughs> Ayun. <laughs> Ito nga ano guys, nandito na tayo sa ating location ano, nataniman ng, di bali ang gagawin natin, tatanim na natin yung upong ating pinabuhay ano. Ayan, ito na siya. Kita natin sa inyo ano. Medyo nag-over na nga siya dahil mahaba na ang kanyang ugat. Ayan. At gagamit nga pala tayo ng pambasal na 14-14 ano. Ayan, yung 14-14. At itong Furadan. Ayan. Ayan, para sa langgam ano guys, para o ano man insekto, para hindi kainin yung itatanim natin. Di bali ito nga dito ano guys, ginalagyan na natin to ng chicken manure ano, o di yung dumi ng hayop. Ito nga ang gagawin nga natin dito sa ating pinya, mag-i-intercropping tayo ng upo ano sa ating pinyahan. Ayan, naitanim na nga natin. Di bali susunod naman natin na itanim itong upo. Di bali dun sa kabila, naitanim na natin yung kalabasa ano, mga buhay na sila. Yung una natin itinanim yun ano. Sunod naman itong Ayan. Di bale ang gagawin natin. Ayan, kuha lang tayo ng isa ano. Ayan, dito natin lalagay ano. Ayan. Hindi natin masyadong ibabaon. Tapos lalagyan natin ng urea dito sa tabi. Ayan. Ganyan lang karami ano guys. Mga 5 grams lang ang dami. Para pag mag-ugat siya, may makakain agad siya ng sustansya ano. Yan, di bali ganyan gagawin natin. Tapos dito sa ibabaw, lagyan natin ng Furadan. Yan. Para sa mga insekto yan, ano. Tamang-tama sa ngayon, umulan. Maano ka bro? Yan, di bali may kasama tayo. Tatanim. Yan, ganyan lang bro. Ganyan. Sa isa lang. Dito lang. Isa-isa lang nalagay.
Yung Furadan.
<clears throat> Ito. Di bali sa isang, di bali ito itigplat na natin ito guys ano, kaya malambot na ang lupa. Matagal na rin natin nilagay yung dumi ng manok o yung chicken manure ano. Yan. O lagyan natin ng Furadan. Tapos lagay natin dito yung, yan, mga ganyan lang guys ano. 14-14. <clears throat> Tiloy. Di bali, isa-isa lang ang gagawin natin na buto ano, sa isang ginawa natin plat. Yan. Tapos lagyan natin ng Furadan.
Mga puran. Mga pura na.
Huwag natin ilalapit sa may tanim yung ano-ano. Mga 5 inches guys ano. Ang layo mula doon sa may buto. Para hindi masunog ang ating tanim kapag ito'y magkaugat na. Di bali nga guys, nandito yung chicken manure ano, wag natin irerekta dyan. Dito natin ilalagay sa gilid ano. Yan, mga
Dalawang puno.
isa-isa lang bro.
At sana lang.
Ayan. Ayan. Ito guys ay first time natin na gagawin na mag-intercrop sa pinya ng upo ano, saka yung kalabasa. Itong pinya ngang to ano, katatanim lang to ano. Katatapos lang magtanim, yung medyo kulang pa nga yung soya natin. Doon sa pinakadulo ay hindi pa tapos. Yan. Yan ano guys. Ganyan lang guys ang yun nga, yung pinakita natin yung pagpatubo natin ito ano. Saka yung pagtatanim natin, kung paano tayo magpatubo ng buto bago natin itanim sa lupa. Ito guys ay mabilis to ano. Kasi alam na natin yung itatanim natin ay talagang siguradong mabubuhay na siya dahil may ugat na. Yung iba kasing hindi tumubo, ayun, hinalis na natin ano. Ibig sabihin yun ay hindi tutubo yun ano. Ayan. Ayan, kung nagustuhan niyo sa ating video, pakisubscribe and like and share na lang guys at pakipindot ng ating notification bell para updated kayo sa ating mga gagawin pang video ano. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!